Inilunsad ng Iran ang ganting pag-atake sa Israel gamit ang daan-daang drone, rockets. Naglunsad ang Iran ng mga rockets sa Israel noong Sabado sa unang direktang pag-atake nito sa teritoryo ng Israel, isang ganting welga na nagpapataas ng banta ng mas malawak na salungatan sa rehiyon, habang ang US ay nangako ng bakal na suporta para sa Israel. Nagsisigawan ang mga sirena at narinig ng mga mamamahayag ng Reuters sa Israel ang malalayong malalakas na kalabog at kalabog mula sa tinatawag ng lokal na media na mga aerial interception ng mga paputok na drone. Sinabi ng mga otoridad na isang 7 taong gulang na batang babae ang kritikal na nasugatan. Sinabi ng tagapagsalita ng militar ng Israel na si Rear Admiral Daniel Hagari na ang Iran ay naglunsad ng dos-dosenang ground-to-ground rockets sa Israel, karamihan sa mga ito ay naharang sa labas ng mga hangganan ng Israel. Kasama nila ang higit sa 10 cruise rockets, anya. Ang Iranian salvo ay dumating sa higit sa 200 drone at rockets sa ngayon, sabi ni Hagari, at nagdulot ng bahagyang pinsala sa isang pasilidad ng militar ng Israel. Nang maglaon, sinabi ng militar ng Israel na hindi nito pinapayuhan ang sinumang residente na maghanda para sumilong. Ang rebisyong ito ng isang naunang alerto ay lumilitaw na hudyat ng pagtatapos ng banta. Binanggit ng Channel 12 TV ng Israel ang isang hindi pinangalanang opisyal ng Israel na nagsasabing magkakaroon ng makabuluhang tugon sa pag-atake. Nangako ang Iran ng paghihiganti sa tinatawag nitong welga ng Israel sa konsulado nito sa Damascus noong April 1 na pumanaw sa 7 opisyal ng Islamic Revolutionary Guard Corps kabilang ang dalawang matataas na commander, at sinabing ang welga nito ay parusa para sa mga krimen ng Israel. Hindi kinumpirma o tinanggihan ng Israel ang responsibilidad para sa pag-atake sa konsulado. Sakaling magkamali ang rehimeng Israel, ang tugon ng Iran ay magiging mas matindi, sabi ng misyon ng Iran sa United Nations, na nagbabala sa US na lumayo. Kinondena ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang pag-atake ng Iran, na nagsasabing siya ay labis na naalarma tungkol sa tunay na panganib ng isang nagwawasak na paglaki sa buong rehiyon. Ang digmaan sa Gaza sa pagitan ng Israel at Hamas, na nasa 7th buwan na nito, ay nagpalakas ng tensyon sa rehiyon na kumalat sa mga harapan kasama ang Lebanon at Syria at nagdulot ng malayuang sunog sa mga target ng Israeli mula sa malayong Yemen at Iraq. Sa tumitinding digmaan nila, walang panalo sa kanila dahil una sa lahat ang mga kawawang mga bata, matatanda at mga sibilyan ang talo sa digmaang ito. Ipagdasal na lang natin na matapos na itong sigalot ng mga Israel at Palestine.